Establishmento, mga sasakyan. Ayan, nakikita guys. So, makapal pa ang ice habang ito ay naglilindol doon. Ayan guys. Ayan, mga kabahayan. Talagang tumba. Sobra ng lakas. Pati yung mga sasakyan. Yan guys. Ito ay nangyari sa Anamizu. Yan, sa parting yon. Doon ang epicenter niya. Yan, nagtumbahan yung mga uh, mga blocks. Yan, mga bahay na gawa sa kahoy. Nadaganan pati sasakyan. Yan, yung mga kahoy. Kahoy ang bahay. Yan, sobra ng lakas. Tumba talaga. Yan. So, ito yung pangyayari sa isang iglap. Daming napinsala. Grabe talaga. Grabe ang pagsubok sa iba't ibang panig ng mundo. Yan, sobrang lakas. Kita mo talaga na nagbagsakan. So, malapit na matapos ang video guys. Hope na nag-enjoy uh, kayo sa panonood. Thank you for watching.